Okay, punta tayo sa ano, sa bungad ng Carmen Planas mga guys. So nandito galing tayo sa dulo, no. Oh, good morning, good morning po sa lahat ng mga viewers at sa mga subscriber natin, no. So punta tayo sa ano, doon sa dulo. Oh, yung entrance, no, kung saan po yung Carmen Planas po. Good morning, good morning po sa lahat ng mga ano natin, subscriber at mga viewers natin. So bahala na, punta tayo sa dulo kung ano pa pwede natin ma-update. So nabali pa yung payong ko. Payong ko nabali. <laughs> Okay. Yan talagang ano, good morning po sa lahat ng mga ano po, mga subscriber at na namimili rito, subscriber natin mga namimili, mga viewers natin sa kaganapan dito sa area ng Divisoria sa Buraotan, no. So, shout out po sa lahat ng mga ano natin. Good morning. Yan, biglang umala, maliwanag na kanina. Nabali pa yung payong ko, guys. Nabali, no. Ganda ng panahon kanina eh. Maliwanag na nga eh, may araw na, biglang ano, bumuhos ang ulan. Talagang ano naman, talagang panahon, no. Good morning, good morning po sa ano, itong sa area na to, talagang buwa, ano ngayon, umuulan dito sa area na tong division ngayon, no? Yan. Ayan. Hmm, tama liwanis. Yan, katulad niyan, waterproof. So, laki ng binago, hindi katulad yung dati na hindi pa si Isko Moreno nag-mayor dito. So dito sa kali ito, dito na sila talagang ano, sa tabi na ano na talaga sila nakapaglatag dito. Yun, shout out po. Good morning. Boss John, good morning. Good morning. Tapos si Boss John, dito po yung area sa mga about ng tools. So pag bumili naman kayo sa mga itlog, mamaya sa dadaanan natin. Itlog, mas mura dito ang itlog sa mga balot at saka Pinoy mga. So Pinoy natin, balot natin. Oh. Oy, bagong brand naman ah. Bago naman yan ah. Ang Pinoy natin, ah, fifteen. Ano yung fifteen? Ano yung fifteen? Madam, ang fifteen natin.
Wala. Ang fifteen, one hundred.
Ah, one hundred, ah, fifteen pieces, so one hundred. Pinoy, no? Tapos, yung balot na natin, anong balot natin? Ay, yung pito.
Tatlo singkwenta sa balot. Wala pa akong karatula.
Ah, tatlong piraso, singkwenta. So, yan mga guys, oh. Dito, makapagbili kayo ng, ikumpara natin sa ibang ano, no? Kung nga kayo nagbabalak naman na magnegosyo dito sa, dito na, sa Carmen Planas po. Mayroon po, no? Oh, shout out kay Madam, shout out po sa mga ano na paggawa nila sa, sa ano no, sa about sa. So, dan dito, to, salamat po. So, dito naman tayo mga sa about naman ng kalatag. So, ibang Ah, good morning. Tapos iba ng iba na tayo kumpara natin sa nakaraang buwan, no? Nung hindi pa nakakaupo si Isko Moreno. So, ano na sila? Ah, mas aliwalas tingnan kung ganito mangyayari. So, katulad yan. Yan. Sa kalye na to, talagang hindi po katulad nakaraan na talagang bahala na. <laughs> Talagang ano, no? So, ano? Ano siya? Mas ano siya? Maganda, maganda. Shout out po kayo, no? Yan, si Boss Danny. Yan. Good morning po, madam. Good morning. Yan, talagang ano na sila, no? Good morning. Yan, dito po sa mga ni Boss Danny, no? Katulad, good morning, Boss Danny. Yan, dito, yan. Medyo umulan tayo, no? Wala, talagang cover-cover muna tayo dito sa mga latag ni Boss Danny, no? Good morning po. Yan, talagang laki ng pinagbabago doon sa nakaraan nating ng mga latag dito. O, shout out po sa mga ano, subscriber natin, lalo sa mga ka-vlogger natin. <laughs> Yan, shout out yan. Uh, Tony Vlog, shout out po sa kay ano,
Romel Bacnis, ayan na naman tayo eh.
Boy Kaskas, nandun. O, doon tayo gawin kay Boy Kas, Boy Kaskas, no? Gawin kay Boss Dodong, doon tayo, good morning. Sa kay Boss Dodong tayo. Yan. So, up, update tayo sa mga about ng mga si shout out po sa ano kay ano, shout out po sa lahat ng buong mundo. <laughs> Yan, good morning. Si Boy Orig, tapos si Balong. Shout out muna sa mga printer.
Ay, shout out sa buong Pilipinas.
<laughs> Ah, <laughs> oo nga.
Kaya nabagyo na eh.
So, una tayo dito, no? Sa mga arilo dito ni Boss Dodong, no? Yan, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin from Bohol. Lalo-lalo na mga kababayan natin kay Boss, ano, from Surigao del Sur? Oh, Surigao. Sa buong mundo. Ah, <laughs> yan, so nakakilala kay ano, Balong, ha? Shout out po. Oh, yan.
Mga kababayan ko dyan, sa mga lahat na tao.
Oh, oh yun.
Na lahat tayo lahat.
Oh, pag bumili na sa mga segunda manong relo, dito kay Boss Dodong.
Oh, dito ka.
Oh, yan. So mayroon mga latag ni ni Boss ba, ano dito.
Kay
Yan. Oh, maulan, no? Maulan kasi, maulan. Oh, shout out po sa lalo pa kay ano, kay Boss Dodong, no? Yan, mga about ng mga latag ni Boss Dodong dito, no? Yan. Morning, good morning sa mga latagan. So, di tayo makapwesto maganda. So, yan, mga umuulan eh. Yun, katulad doon kay Boy Kaskas naman. Kay Boss Kaskas, hindi na paglatag si Boy Kaskas. So, shout out kay Boss Eric, Boy Kaskas. So, yun, wala. Kasi medyo umuulan talaga. Biglang bumuhos, maliwanag na, biglang bumuhos, no? Wala talagang panahon talaga, talagang ano, no? Akala ko umalis na yung bagyo, guys. Doon nandito tayo sa area, no? So, hindi tayo mapag ano.
Okay. So dito about ng mga kaganapan dito sa area na to kung sa mga buraotan natin dito sa Divisoria. Yun. About ng mga latag dito. So umuulan, no? So yun, yung i-compare natin sa dati, talagang ang laking ano, ang laking diferensya sa nakaraan, no? Sa mga about. So maliwalas lang sa gitna, no? Hindi katulad dati na talagang buhol-buhol talaga. Yan, katulad ni ito mga latag ni Boss Joel. Yan, about ng mga latag ni Boss Joel, mayroon tayong pwede natin maitanong kung anong pang pwede natin sa about ng mga latag. Ang tanong natin. Boss Joel, magkano yung sa mga pangbata natin bike? Yung ano? Yan. Magkano yan? Boss Joel? Oh, three hundred lang, no? Mga latag natin, no? Yan, katulad ng mga latag ni, nila ni Boss Danny doon. Talagang, ano, no? Umuulan. Talagang biglang bumulusok ang ulan. Bigla lang kaagad. Ano yan, boss?
Hindi ko alam, boss, kung ano to eh. Parang doktor ano to eh.
Ayun, nalaganan talagang ginto yan, boss. Oh, yan. Kay Boss Joel, magkano daw yan?
Boss, ano to, boss?
twenty lang yan. Ah, wow, twenty. Bilhan mo na, boss, oh.
Ah, lagayan pala ng ano.
Hmm.
Lagayan ng alahas.
Lagyan na ng mga alahas yan, boss, no? Mm-hmm. Yan, dito mga latag din. Yung bike natin, Boss Joel, magkano yung bike sa bata?
three hundred yan, three hundred.
Uy, three hundred lang, oh.
Matindi si Tony.
Mura. Uy, good morning po.
Morning, morning.
Kahit lumalaban pa rin na ng parehas, no?
Paano?
Kahit umulan, no? Sugod pa rin.
Oo naman, matindi.
Ah, malupit talaga, no?
Si Mang Kulas yan, di ba?
Ha?
Mang Kulas.
Ayun.
Ayan, ano, ano, ano.
Yan.
Mang Kulas ba yun?
Yung matanda?
Uy, may pamingwit oh.
Oh, ito vlogger.
Ah, di, si ano yan?
Magkano yan, boss?
Si Kabagnet.
Baknis.
Oo, Bagnet.
Si Romel Baknis.
Oo.
Ay, baknis po.
Ah, Tokayo.
Ay, ay,
Kung sa Ilocano pa, bagtit. <laughs> Bagtit.
Tokayo.
<laughs> Bagtit. Alam mo yung bagtit sa Ilocano?
Baknis, kala ko kamag-anak ni kasama ko. Baknis din yun eh.
ah, baknis po.
Baklet,
Bricks, oh, bricks.
Apo, baknis.
ayan. Ayan.
Oh, baka na rin yung
Yan, dito sa mga latag na. Ang bike dito daw pala mga guys, tatlong daan lang, oh. Tatlong daan lang. Ang bike, no?
three hundred?
Wala na.
Ayan. So may sapatos tayo. Magkano sapatos, boss?
Pwede pa nating...
Boss!
Nalilitan ba to, boss? Nalilitan to, di ba?
La.
Ay, A C M. Ayan, ito mga...
Yan, yan. Magkano naman, boss? Boss, magkano yan?
Ayan. Ah... Uh, ah, nilalak siya. Ay, nga, no? Pwede kami panunggit to.
Yun ang gamit niya dun sa ano eh. Roxas Boulevard na ano eh.
Okay po. Ah, may ano na siya. How?
Mga ilang kilo na nabingwit mo niyan?
Ay, na ano to? Ayan.
Nangangawil yan. Hindi mo ba alam nangangawil sa Roxas Boulevard yan? Ayun.
Ah, tatlong daan nga daw. Wala nang bawas siyang boss.
Tatlong daan. Oh, ngawil, tatlong daan, no?
two fifty na lang.
Mga ilang kilo kaya yan?
Hindi, mahal to sa Kaya lang masak nilog ka lahat.
Kalahati.
Mel, Magnes, alam mo magkano ang kilo niyan buhaya, makakakuha mo dyan. Kain-kaya buhaya na. <laughs> Gusto mo talaga malaki yan talaga makakuha mo?
Ah, sa okay kaya, mahal yan.
three hundred.
Ha?
seven hundred.
Doon sa Senado, maraming buhaya doon.
Kaya nga.
Ay, may laki na yun.
<laughs> Uy!
Ay, asan yung, di ba may ano yan, yung dito?
Yung gawin nila tawag ko, saw-saw.
Ah, sausaw. Ano sausaw?
Oo.
<laughs>
Ha? Alam mo xiao xiao sa ano, Chinese, buwang daw, buwang. Chow chow.
Boss, ano na tayo?
Hindi, ano to, lalagyan mo ng tali.
Xiao xiao. Oy, oy, boss, may may tinatanong oh.
Yan, three hundred.
Ang tawag dito? Ano tawag dito?
Xiao xiao daw. Chow chow.
Chow chow?
Pang ano, pang saw-saw na, na, nagpamingwit daw.
<laughs> Pang xiao xiao. Alam mo xiao xiao sa mga ano?
Pangpalaka, pangpalaka yun eh.
Hapon na chow chow.
Ah, pampalaka.
Oh, xiao xiao.
Ang ganda oh. Ayan, three hundred pesos nga lang daw.
Oh, ganda no. Ang iksi no, three hundred lang no. Yan.
Puntahan nyo na dito si boss.
Yung bibili pa lang.
Ang gusto mo palaki yan talaga, buhaya pa lang gusto makakawil yan ha.
Saw-saw.
Para ano?
<laughs> Ano yan, boss?
Ang ganda naman yan.
Ano yan, boss?
Pangako yan.
Yun, pangawil din yan.
Pangbuhaya?
Oh. <laughs> Ano yan, yung pampa, pangawil yan.
<laughs> Ah, pangawil! Ay, oo!
Kaya na ta? Pwede isa.
Oh, yan. Gusto mong palakihan talaga makuha mo ha.
Dahil sa isa.
Ay, ito pala oh.
Huh?
Ayun sa...
Oh, yan, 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 yan. Oh, yan pa rin.
Boss, magkano ito, boss?
Yan, yan, yan. Kasama yan, pre. Guys, magkano yan? Ah, kasama rin yan.
Ayan, ito pala oh.
Kasama yan doon.
Tin. three, three
Hindi, magkaiba yan. Hiwalay yan.
Ah, magkapira-pira, mag pwede na ikabit yun sa mga ano.
thousand.
Bibili ng brand niya, nakakapit na lahat.
Boss, magkano ito, boss?
Uh, one thousand five hundred yung
Yan, one five.
Pang ilang kilos kaya ito, no?
pangkawil na.
Uh...
Ah, siguro sa mga buhaya, siguro <laughs> mga two hundred tonelada yun.
<laughs>
Ah, kilos yun, mga buhaya.
Ayan, oh. Ang ganda, oh.
<laughs>
Ano mas maganda, maganda, boss? Ito yung isa.
Ayun, no? Tingnan lang to.
Magkano? two hundred, ano?
Original yan eh. Sino mo yung ano yung pangalan niya? Oh.
Oh.
two hundred ano yan? Magkano?
one five to original. Saka may bearing yan.
Oh, oh may bearing oh.
Hindi, pero magkano yan ngayon?
Bago?
Dito, dito, dito.
Yan, yan. Magkano yan?
Magkano presyo ngayon?
Ano sa bago na to, umabot pa six five.
Hindi, pero ito ngayon.
So ngayon, sa ngayon, one five lang.
Ito lang, one five lang.
Ah, one five to. Benta mo.
So one five negotiable pa naman, boss.
Ah, yan. one five nga daw.
Ayan, negotiable pa daw yung pangawil yan, boss, no? Ah, pangawil yun.
Oo, pangawil. Pamingwit sa mga mahilig yan.
Yun naman, ito manual yun.
Dito mo titingnan yung may tatak yan.
Manual yun eh.
Oo, ayan.
Iba, wala. Local lang.
Ayan.
Galing Korea.
Marunong ka mga gumamit yan?
Ayan. Eh, basta hagis mo lang. Antayin mo na lang kung may isang kakapit, di ba?
Yung aso nakakatakas na.
Oh, nakatawa sa buhaya.
Ayun, oh, meron isa.
Oh, yan, magkano naman, boss?
Magka, magkano naman yan, boss?
Yan, three fifty na lang yan. Ito, eight hundred na lang.
Oh.
eight hundred na nga lang to.
Oh, eight hundred.
Kasi magkaiba silang ano eh.
Oh, yung mga nangangawil dyan, shout out po dyan.
Ito, ang ganda, oh.
Mayroon murang-mura tayo rito. Pangawil natin, mayroon dyan. Yun. Ah, isang libo, eight hundred lang daw, ha?
You know, hindi may pangalan. Pabomba yan, original yan.
Hmm.
Kaya lang, wala naman tayong pagkakapitan na ito, no?
Doon.
Hindi naman dun para dun kasi dapat yung may ano eh.
Hindi pwede.
Di ba,
Iba
Oh, yung
boss?
yan, iba yung dito, iba yung ginagawa.
may, may sariling seat din yan.
Oo, iba nga.
Magkaiba sila.
Oh, may pang-handle talaga.
Oo, iba nga.
Yan.
Yung nilalagyan ng tali yun.
Wala rin pala.
Oh.
Oo nga.
Inuhulog lang, ganun lang.
Mm. Yung kasi,
Lalagyan ng
Ah, okay.
yun talaga, manual lang yun. Ito kasi, ano to, automatic yan kasi may rolyo-rolyo ba?
Matik, matik.
<laughs> Rolyo.
Mati.
Uy, ganda ng ano, bro, aquarium yan ah. Boss, magkano yan, boss?
Yan, isang daan na nga lang daw yung tsinelas.
Boss Joel, magkano yan?
Tingnan natin dito.
Aquarium yun ah. two fifty daw, oh, hawak ni Kuya oh. two fifty, negotiable pa. Tawaran man, boss, yung aquarium natin. two fifty.
Magkano yan, boss?
Oh, yan, Del.
one fifty na nga lang, kinuha ni boss natin.
Oh, yan, tingnan mo oh. Aquarium ah, marunong ba? Aquarium yan. May tubig na lumalabas yan, pre.
<laughs> Lagyan mo nga doon.
Oh. Pero ang presyo niyan, two fifty. one fifty lang. Oh, negotiable. Oh, yan, tawaran pa oh.
Ah, binili na ni boss.
Nabili na, binili ni kay Kuya, no.
Oo, binili na boss.
Boss, shout out po. Ayan, nakuha na ni ano, sa halaga ng aquarium natin, no, two fifty. Nakuha lang one fifty. Good yan, may saksakan pa yun, ha. Oy, good morning. Oy, tare mo, ha. Good joke lang, ha. Oh, ano?
Uy, may artista pala dito.
Oh, siyempre. <laughs> Si ano natin, tagal tayo hindi pag-update, no?
Dire Direct Coco Martin, baka pwede to, oh.
Oh, good morning po kay ano.
Gawin natin artista.
Ayan.
Shout out sa mga vlogger.
Oh, yan, shout out po kay boss.
Tony Vlog. Ayan si boss natin.
Sa from, saan galing yan, boss?
Nakuha niya yung
Tanza Cavite.
Cavite. Ah, oh, from Cavite mga guys.
ah, galang, uh, galing nga to.
So, shout out po mga Cavite natin, Cavite nyo.
Sabi niyo.
Uh, good morning po sa mga Cavite nyo po. Uh, so, good morning. Oh, yun, yung aso ni Boss Danny, oh, nagpasaway, oh. Tinapakapakan kay madam yung mga tinda niya. Oh. Yan, boss, good morning. Alright, so mga ano natin sa ating YouTube channel, no. So dito tuloy-tuloy tayo sa mga about ng mga nakalatag dito. So ikumpara natin sa nakarang uh, month, no. So yan, dito sa mga yun, nakakuha siya ng kaibigan natin yung mga pwesto. So maliwalas na rin, no? Shout out po. So yan, katu uy, may helmet tayo ah. Mayroon tayong helmet dito guys, oh. Magkano yung helmet natin, boss?
Tres media.
Tres media, oh. One fourth kalahati, no? Tres media. Yan, mayroon tayong mga helmet. Uy, good pa to ah. Good to. Tres media to, boss? Tres media. Tres media, helmet tatlong.
Helmet ha.
Oh. Tatlot kalahati daw, tatlot kalahati.
Bayaran mo yan.
Yan, kalahati.
Bayaran mo yan ha.
May, magkano ang Jordan one? Magkano natin? Limang daan, matatawaran, tatlong daan.
Power bank, sayang.
Yan. Ayan, sa mga about ng mga latag doon.
Bayaran mo yan ha.
Oh, shout out na yung mga katropa natin. Tatlong ito, magsama na naman, oh. Oy, punta tayo mamaya doon, ha. Doon tayo. Mm. Mm. So, paparada ko doon kay, ano, kay, yan, katropa natin. Yan. Bagtit, si Bagtit. <laughs> Si Ilocano Bagtit. Oh, good morning.
Bag, sabi niya sa akin, bagtit daw eh.
Sa Ilocano Bagtit, yung ano, masama bad. Ayan.
Kanina pa kayo dito? Kanina pa kayo?
Karating lang. Hmm. Ayan, dito, no?
Uy, pagawan mo ako ng sticker mo.
Oh, mayroon yun.
Sa akin.
Wala pa eh.
Nagchat-chat ako sa iyo ah. Hindi mo nababasa.
Wala, hindi ko, busy na talaga si Tony Vlog, hindi natin maano.
Yan, <laughs> busy eh. Yan.